Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Ang vlog nito?
Hello guys. Ito na yung pinsan kong pogi. Pumasyal ulit. <laughs> Ayan na.
Paulit-ulit.
Tingnan niyo naman ang suot, oh. Talagang pang mayor. Ayan guys, Merry Christmas sa lahat. Ayan, bonding with my mga pinsan. Ayan po kami.
Tsaka kapatid.
Kaya nga eh, pero liliwanag yan mamaya. Merry Christmas po sa lahat.
Ganyan na, ganyan na yan.
Merry Christmas!
Liliwanag yung buhay.
Shout out.
Shout out.
Oh, Sa mga ano mo, kasabong.
Kanino? Ah, oo. Shout out sa mga kasabong. May laban tayo at 30.
Ayun.
Yan.
Pag sinabing, pag nakita nila yun.
27, ano ba?
30.
Yan.
Holiday yun. Kulit nyo naman.
Sa ano tayo, Lapa. Oh,
A few moments later.
At ito na pala guys, tapos na ang misa. Yes, thank you Lord. Natapos ko po ang 9 days at yung Pasko na misa guys. Thank you Lord. God bless me Lord. At wish ko is sana po matupad ang lahat ng pangarap ko na pinagdadasal ko po sa iyo. Mga blessing po Lord, thank you very much. Yan po guys, nandito po ako sa Pangasinan. Dito po ako sa auntie ko, nagbakasyon. At sa tatay ko, pinasyal ko din kasi dito sa tatay ko, magkapitbahay lang sila. Yan po, dito ako nagsimba. Dito kami ngayon nagbakasyon at nag-Christmas. Kasama po ang aking mga dalawang anak, saka isang kapatid. Bali, naiwan na lang po yung asawa ko guys. Bali, ano lang kami dito guys. Ano lang guys, 2 days lang at babalik na rin sa Maynila. Yun po guys. Yan. Kasi taon-taon ko na itong ginagawa guys, na umuwi dito sa amin, sa Pangasinan, at magpasko dito sa tiyahin ko na nagpaaral po sa akin. Yan po guys. Kasi may edad na po rin po. Yan. Ito naman guys, mga anak ko, itong isa, ito, yung isang anak ko nakaputi, ito pamangkin ko. Yan, pamangkin ko rin ito naka-blue. Yan, tapos na po ang misa, uwi na. Ito po yung tiyahin ko guys, yan. Uwi na po kami, tapos na po ang misa. Dito po nagkaroon ng misa sa bali court na chapel. Dito na lang nilabas yung mga upuan para maluwag sa barangay auditorium. Yan po, ayan po yung tiyahin ko.
Ito na nga guys. At kakain na po kami guys. Wow, may lechon. Yan. Yummy. Bumili ng lechon ang aking auntie. Mami po ang tawag ko sa kanya kasi yan po ang tawag sa kanya kasi wala po siyang anak. Siya po yung nagpalo sa akin. Bumili po siya ng lechon guys. Yan. Yan guys, buong lechon to guys. Yan. Yan, naputulan na ano, nilagyan ng mansanas sa bibig. Yan po. Yummy guys. Mapapalaban na naman, lechon. Oh. Yan. Bumili siya ng lechon guys. Kumo dumating ako guys. Kaya tuwang-tuwa ako guys dahil mahal na mahal ako ng auntie ko, ng mami ko. Bumili pa ng lechon guys. Yan. Sabihin parang special ako sa kanya. Yeah. <laughs> Yan nga po guys. Oh, ang laki ng lechon na to guys. 15,000 ang kuha namin. Oh, ang laki. Yan. Kasi pupunta din yung mga pinsan ko rito, mga pamangkin niya. Papakainin din niya. Tawagin din niya mamaya. Yan po guys. Yan. Nakakagutom na guys. Ito pa, may spaghetti pa kami guys. Yan. Yan ang dami namin sa Pasko guys. Yan po. Spaghetti. Yan. Nayaan ko muna sila magluto guys kasi siyempre ako alalay lang din ako guys. Yan. Meron kami palamig. Sila muna yung nagluto-luto guys. At ako, alalay lang din ako. Tumutulong din naman ako guys. Yan. Kaya nga po guys na kakain na kami at nagdasal po bago kumain. Yan po. Kakain na kami. Yehey! Yan po. Kain na na guys. Yummy! Lechon po ang ulam at may tinola pa, may spaghetti. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan guys. Kain na na po. Yum yum yum. Merry Christmas po sa inyong lahat.
A later.
At ito na po guys. Nagpicturan kami. Itong kapatid ko. Ito ang pinsan ko. Yan ang mami ko guys. Ito naman yung mga pinsan nila. Nagpicture-picture. Ito naman. Inuman kami. Bonding with my anak ko guys.
Thanks for watching.
Thank you so much sa mga nanonood dyan guys.
Subscribe Rob's Vlog.
Maraming salamat.
Like and share.
Sa ulitin.